So ayun mga kapartik, so for today's video mga kapartik, alam na, nagpapalipad tayo ngayon ng isang napakagandang saranggola. So maliwalas ang panahon ngayon mga kapartik at napakaganda ng hangin mga kapartik. Yun sa likod ko mga kapartik, oh. Di gaanong malakas, tama-tama lang. So yung saranggola natin mga kapartik ayun nasa taas mga kapartik. So papaalam ko lang sa inyo mga kapartik, uh, mahihirapan tayong, I mean, nahihirapan tayong makapag-video sa pagtalang ng saranggola mga kapartik kasi uh, yung youngest ko lang ang nagta- tagapagtalang ko kasi yung iba, yung mga, mga malalaki na, uh, nasa paaralan, may klase kasi ngayon. So yun, bata lang ang tagapag tagapagtalang ko mga kapartik. So kaya hindi na natin ma-video yung pagtaas niya, yung pagtalang niya. Hindi na natin may video. So ngayon, itinatangar ko na doon. Nandun siya mga kapartik, yung, yung tali niya mga kapartik. Nandun yung tali. Tapos yung saranggola nasa itaas. Sobrang layo. Uh, ewan ko. Alam kong di yan makita. So dyan, dyan naka steady yung saranggola natin mga kapartik. So yun. Sobrang hirap talaga magpalipad mga kapartik sa mga panahon ngayon kasi wala akong bata nakasama. Yung mga yung mga tagapagtalang ko, lahat sila nag-aaral na. Kaya <coughs> kami na muna yung, yung, yung anak ko na daycare. Tsaka wala silang klase ngayon. So yun, siya ang nagtatalang at nakapagpalipad rin. Mahirap, hirap talaga magpalipad. Ayun, hindi na gumagalaw yung saranggola natin. Napakaganda talaga ng hangin. So, susubukan natin habaan mga kapartik. Ay.
So, yun. Pero hindi pa naman siya sagad na sagad yung tali. Yan yung tali mga kapartik. Yan. Ito. So ito siya mga kapartik. Hmm. Medyo mainit mga kapartik. Masilaw. So hindi pa naman sagad. Diyan pa. Medyo mahaba pa yan mga kapartik. Yan. So yung saranggola natin andun. Tingnan natin kung makikita ba. Napaka-steady niya mga kapartik. Sana makikita. Ito yung tali niya mga kapartik. Ayun. Tali niya ito. Ito yung tali. Andun yung saranggola natin sa taas. Medyo mainit talaga mga kapartik. Pero maganda yung hangin. Yan yung paligid natin dito mga kapartik. Maisan dyan, maisan. Dito naman sagingan. Sagingan dito mga kapartik. Yun o. Tingnan nyo ang mga puno. Tinatamaan ng hangin. Hmm. Hindi gaanong malakas, tamang-tama lang. Yun o. So yun mga kapartik. Ito pwedeng ilagay natin dito, ipatong natin dito. Papakita ko sa inyo. Yo, lululusan ko. Pahabaan pa natin mga kapartik.
Ayun. Ito na mga kapartik. Habaan na natin mga kapartik. Isagad na natin yung tansi. Nako, grabe ang liit na niya mga kapartik. Sobrang layo na. Hmm? Mahaba pa to mga kapartik. Iwan ko lang kapag ka nakaligaw ito mga kapartik kung saan to aabot. Sobrang layo na nito mga kapartik. So, mas mas gaganahan kasi ako eh kapag ka yung saranggola ko malayo. Di naman ito umiikot, di sumisirok. Kaya kampante ako mga kapartik na habaan siya. Di pa naubos mga kapartik, di pa nasagad. Sasagad natin ito ngayon. Nahirapan na siyang umangat mga kapartik, nabibigatan yata dito sa tansi natin. Hindi naman gaanong malaki itong tansi natin, mga uh, size seventy millimeters itong tansi natin mga kapartik. So sagad na natin. Yun. Sumasayad na sa may puno mga kapartik. Nako, nabibigatan yata. Di na umaangat mga kapartik. Nahirapan na siyang umangat mga kapartik. Ayun. Kumpida pa. Baan pa natin. Malakas pa namang hangin sa itaas.
Ayun mga kapartik, naisagad na natin yung tansi ng saranggola natin mga kapartik. Ito. So yun. Tatali na natin dito. Hanap tayo ng tatalian. Pwede dito na, dito rin lang. Dito lang natin itatali ito mga kapartik. Total, kaya niya naman bitbitin yung ano, tansi. So yun. So yun mga kapartik, medyo mahaba na tong video natin. So hanggang dito na lang tayo mga kapartik. At sa susunod, I hope uh, makita nyo itong video natin. So again, uh, kapag bago ka pa lang sa channel ko, sana naman, baka naman, subscribe please. And again, thank you so much mga kapartik. So, peace out muna tayo.